Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction itong post ng DWAR Abante Radyo tungkol po sa nagaganap na Blue Ribbon Committee hearing. Si Senator Marcoleta medyo nagalit na sa isang kontraktor na patawa-tawa na para bagang nagsisinungaling at pinagbantaan ng chairman ang kontraktor na ito na hindi ka makakauwi sa araw na ito. Sa set in contempt ba pag hindi niya ayusin ang kanyang paliwanag? Ito, pakinggan natin.
Sige, sinungaling ka na naman eh. Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa 15.
Tama, Mr.
Huwag mong mamaliitin ito. Pagkatapos dito, aartihin mo kami, sasabihin mo hindi ka pa nag-umpisa, nag-umpisa ka isang hardware. May problema dito eh.
Please, ano na yan, history lang yung sinasabi ko, Mr. Chair.
Ano na yung totoo?
Yung totoo, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon.
O ngayon nga, ngayon meron ka ng quadruple.
Yes, Mr. Chair.
O, ilang project ang na-execute mo na?
Marami na eh.
O kanina sinabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Mr. Chair.
Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha. Makauwi sa araw na ito, nagsisinungaling ka na naman eh. Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa 15.
Tama, Mr.
Huwag mong mamaliitin ito. Pagkatapos dito, aartihin mo kami, sasabihin mo hindi ka pa nag-umpisa, nag-umpisa ka isang hardware. May problema dito eh.
Please, ano na yan, history lang yung sinasabi ko, Mr. Chair.
Ano na yung totoo?
Yung totoo, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon.
O ngayon nga, ngayon meron ka ng quadruple.
Yes, Mr. Chair.
O, ilang project ang na-execute mo na?
Marami na eh.
O kanina sinabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Mr. Chair.
Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha.
<laughs>
Makauwi sa araw na ito,
Ito, in fairness sa may-ari, yan po si Mr. Alan Quirante, may-ari ng QM Builders, isa sa top 15 contractors. <laughs> Ito pa lang nangyari. Parang dalawa yung gamit niya na yung kumpanya niya, QM Builders na proprietorship. Tapos meron din siyang QM Builders na incorporated.
So, sa pagsimula niya, yung proprietorship ang nagagamit niya kasi yung parang incorporated na QM Builders hindi pa <laughs> nagsisimula. Hindi lang niya, no, hindi niya naipaliwanag ng maigi yung sarili niya. Yung sabi niya, hindi pa kami nagsimula, yun, yung pagiging incorporated dahil wala pa daw. Kailang ang ginagamit niya sa pangungontrata yung QM Builders na proprietorship. Mabuti na lang, tinulungan ni Senator Bam Aquino at Senator Bato sa pagpapaliwanag. <laughs> Inabogaduhan kasi nga Bisaya daw siya. Pag Bisaya, mahirap makapag-express ang sarili niya sa Tagalog. <laughs> So later on, naklaro na na <laughs> as a proprietorship, marami na siyang nagawang proyekto. Kaya lang as incorporated, <laughs> wala pa. Yung clear, hindi na siya no, na nawala na yung banta na hindi ka na makakauwi dito. Anyway, malapit na pong matapos yung hearing. Kawawa ang DPWH, halos lahat ng tanong papunta sa DPWH Secretary at maraming nire-require sa susunod na hearing. Okay, summary na lang. <clears throat> Sa 15 contractors na inimbita, 7 lang ang nagpakita. Yung 8, wala. Ang daming mga rason. Halos lahat nagkasakit. So, meron ng motion na isubpoena sila sa next hearing. So, ano pa? Yung flood control projects, specifically yung Wawao Construction sa Bulacan, inamin na ng DPWH Secretary na meron ngang mangilan-ilan na ghost project. So, malaking bagay ito na mismo ang secretary umamin na meron at meron ng ginagawang investigation itong DPWH. So, yung resulta ng investigation ng DPWH matatapos 1 week from now at isasubmit nila ang resulta ng investigation sa committee para malaman na yung mga ghost projects. Okay. So, <coughs> speaking of investigation, punta na tayo sa sabi ng Pangulo na nananawagan ang Pangulo na panagutin ang mga contractors.
Hindi pwede ang DPWH na mag-conduct ng investigation, sabi niya. But lumalabas ngayon, ang DPWH gumagawa na ng investigation nila. Kaya nga isasubmit na nila sa committee, Blue Ribbon Committee next week. Gumagawa na. So ano ba talaga? Yung Pangulo, na napakaganda na yung simula niya dahil binuljak niya talagang mahiya naman kayo. Dapat may managot. O, ang gandang pakinggan, di ba? Dapat masundan na yun ng investigasyon, yung totohanang investigasyon. Hanggang ngayon, wala pa ring klarong direksyon ang Pangulo. Sino ba talagang mag-imbestiga? So ito, Blue Ribbon Committee itong nangyari, iba ito. Iba rin itong Congress o Kamara, yung TRICOM nila, iba rin yun. Ang binabantayan natin ngayon ang Pangulo. Ng panawagan is it should be an independent body, not DPWH. Kasi, I'm sorry, opinion ko lang ito. Kung DPWH lang din mag-imbestiga, wala akong tiwala. Ganon din sa Kamara, wala akong tiwala. Tiwala lang ako dito sa Blue Ribbon Committee, yung fraud audit ng COA, pwede pa yon. So dapat ang Pangulo, i-push niya, i-sustain niya ang kanyang momentum na panagutin ang mga magnanakaw. Dapat mag-create na siya ng independent body at nagbo-volunteer naman si Mayor Magalong na maging head ng investigating body. Sana ganun ang mangyari. Okay. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang channel natin ito ay pantulong, yung income natin pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para kapag patayo naman tong tribo na ito ng mas maayos nilang tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ang natagaan na mo gyero.
Salamat kayo sa na mga kuan tabang sa salamat kayo.
Og karon mo na ni ang balay ni kuya nga dugay na daw ni nga iyang atop. So dagko na gid kaayo ang bulsot. So mo na ni ang iyang balay sa natagaan na mo og yero. So daghan gid kaayo nga buslot.
Dako, salamat kayo sa kuan.
Og karon kuya, pila na ni ka tuig ang imong balay nga ingani na ang itsura?
Pulo na katuig.
Napulo na ka tuig.
Pulo ka tuig.
So buslot na gyud, daghan na gyud og buslot.
Buslot na, pulo na katuig ni. Tagaan ni og sin. Tungod sa among kapobre yon. Dakong salamat kayo. So, <laughs> din mi. Salamat sa pagtabang sa sin nga nag-antos mi sa kalisod. Nga salamat lang kayo karon kay natagaan mi og sin nga hinabang sa napulo na katuig pagpuyo namo. Antos mi sa kalanan. Luoy na kaayo among pamilya.
Pila day ka buok imong anak ya?
Pito, pito.
Pito ang imong anak.
Aw, unom, unom.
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 So
Tulo ka laki, duha ka babae.
tanan sila ga eskwela ya?
Ang kuan ra kanarang duha.
Ga eskwela.
Ang
O unsa na pod nga grade ya?
Grade 8, grade 4, grade 2. Oh, ang isa kay naminyo naman ang isa.
Sige, salamat kayo ya.
Salamat kayo, salamat kayo. Sa kuan, kalisod kayo.